Tanong lamang po natin, ano pa ang mga preparations ng ating Philippine Embassy ah, dyan sa Laos para po sa nakatakdang pagbisita ng Pangulo?
Sa totoo lang ho, ang embassy ay naghan- naghanda para sa okasyon na ito since last year pa ho. So um, we have been coordinating with the Lao hosts and of course our agencies in the Philippines, katulad ng D F A, Department of Foreign Affairs, Office of the President, and other government agencies para maayos ho ang pagdating ni Presidente at uh, maganda ho ang kanyang pakikilahok sa uh, mga meetings ng ASEAN Summit.
Mhm.
So, with, with regard to the Filipino community, uh, matagal na ho namin silang uh, remind, sinasabihan na parating na po ang Presidente, kaya bibigyan ho namin uh, si, si Presidente at, at ang kanyang delegasyon ng isang masigabong uh, pag-welcome dito sa Laos.
Mhm. Mhm.
Napaka-importante po ng pag, pagdating ni, ni Presidente Marcos ngayon, uh, today, kasi ho, ito ho ang kauna-unahang panahon niya na magbisita sa Laos. Kaya um, ito po ay napaka-importanteng bagay para sa amin sa Embahada at para na rin sa Filipino community dito.